Sabihin mo pag masakit.
Ang laki. Yan, ganun lang muna. Nagne-nail art.
May mga ma- sakit na. May mga mararamdaman ka sa dulo na lang kasi syempre kailangan mo din hugutin yun.
Mm.
Ginugupitan mo to, no?
Mm.
Hmm.
Hindi siya ma-
Halata ko eh kasi tignan mo, leash yung ano mo eh, kuko mo dito. O, sige, relax mo lang ha. Tatanggalin ko yung hindi mo natanggal dun sa dulo.
<laughs>
Sakit ba? Hmm, tingnan mo, bumaon na yung kuko dun, oh. Papakita ko sa'yo paglabas nito. Kaya huwag kang mangingialam magupit ng kuko mo kung hindi mo kayang kunin yung hanggang dulo. Sorry. Sakit. Hmm.
Mm.
Ayan oh. Yan.
<laughs> Hindi siya marunong maggupit.
Mahirap po talagang gupitan to, ma'am, kasi pailalim yung kuko ni sir.
Baon mo. Mm. Mochi.
Nakita nyo na yan si Mochi, ma'am.
Ngayon lang.
Ah, ngayon lang.
Parang nung wala pa siya.
Nung ano, April, June. June fifteen namin kinuha yun.
Oo, June seven ako. <laughs> Tapos nakita ko, ah, may aso na kasi.
Ah. Atina yan eh. Dry skin to ha. Yung tinatanggal ko na to.
Sakit?
Sarap. <laughs>
Ang, ang, ang ano ng kamay ko? Tulas. Shh! Ay, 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 ay. Hmm. Palo!
Yung mga ganyang kaliit, kaliitan eh, magaling magngat-ngat.
Mochi. Opo.
Hmm, okay. Wala iyong kalaro.
Bitawan mo yan.
Wala si Ate Athena. Hmm.
Sakit po.
Hindi po. Laking ginhawa ng kuko mo. Ay, napakatamad!
Para,
Ayaw!
para maibsan yung sakit. Kaya lang hindi ta rin pa rin gagaling yan kasi and matatanggal yung ingrown talaga.
Oo, hindi, ah, hindi talaga gagaling hanggat hindi na, yung iba nga sa doktor pinakukunin, no? Mm.
five thousand.
Mm. <laughs> Hanggat hindi naaalis yung kuwan, nakabaon.
Opo, sa akin, pwede kang magpatanggal sa akin ng ganyan kung hindi mo napakialaman yung gilid. Pag napakialaman kasi yung gilid, mahirap linisan yan.
Mm.
Kailangan pag nagsabi ka sa akin, meron, sinabi mo na yung problema ng kuko mo.
Mm.
Kasi papapicturan ko yan. Titignan ko kung kaya ko o hindi.
Kaya pa, oo. Oo, meron ka nga kuko na yung talagang lumabas na ang laman yan.
Mild lang yun, ma'am.
Mahal lang yan.
Ang iba po ay, ay hindi tina...
Ay, ang ganda ng kuko niya.
Ganda ng kuko po niya, no? Ako din, naganda na ko eh. Wait lang, meron pa matigas dito eh.
Papakutics ka. <laughs>
Huwag mo, masisira yung kuko niya.
Ah, masisira. Aray.
Sorry. Sakit ba?
Mm-hmm. Anong wifi mo, P L D T?
Ko, ano po ako? Royal.
Ano?
Royal.
Ah, ano yun? Maganda naman ang Royal.
Okay naman po siya. Pag umakyat ka sa taas, mahina na.
Ah, <laughs> dito lang.
<laughs> Nakakaano pa rin naman po. Ito, masakit to ha.
Tiis. Mabubuo man ganun.
Sakit yan.
Hmm, sarap.
Sakit po yan.
Hmm, masakit.
Dikit niyan eh. Pag di po sanay sakit.
Kaya mag-ipon ka sa baon mo. Lagi tayong pupunta rito.
Hmm. Yan, sakit. Tiis ha. Dry skin lang to. Hmm.
Hmm, wala na.
Sorry na.
Yan na si Ate Lina.
Bakit? Bakit po?
Katabi mo yan pagtulog? Ha?
Hindi po, si mama ang katabi niyan. Dito lang yan sa baba, ma'am.
Ah, hindi na taas.
Malamig po dito sa baba eh.
Grade one ka na, Tina? Kinder.